Dili ka makapaghinulsol kung wala kay pagtuo. Kay unsa man imong paghinulsulan? Na wala man kay gituuhan. Kinsa man? Asa man o oh, di ba? Mga eksuon bago ka maghinulsol. Syempre, sugilan sa aspulong sa Ginoo. Ingnan sa ka ba kinsa si Kristo, unsa ang dapat nimbuhaton? Dili makapwede na ura-urada ka maghinulsol kay dili makabuhat ang tao paghinulsol kung wala na sayens sa kamaturan. Kung walay pagtuo. Atong basahon ni sa Roma 10 verse 17. Sa lang ang tao kung marinig niya ang minsahe tungkol kay Kristo at marinig lang niya ito kung may mangaral sa kanya. Ang but ani, diha ra makapaghinulsul ang tao kung sa na siya diha kang Kristo, mutuo na siya diha kang Kristo. So diha pa niya isugid ang iyang mga sala sa Dios. And syempre, kinahanglan ikaw jud ang mo-confess sa imong bakba na mutuo ka nga si Kristo nagpakatao namatay matay ug nabanhaw, syempre kinasingkasing gayod. O, pinaagi sa imong pagtuo, gimatarong ka sa Diyos. Sa Roma 10, 10 mga egsoon. Sa imuhang pagtuo da kang Kristo, naanakay bala ang espiritu. Naginulsul naman ka, nagpababtay naman ka, so girigaluhan ka sa ginoog balang espiritu, motong sa buha 238. Nakatong trabaho sa bala ang espiritu, mautong magtudlo kanimo sa pagkinabuhing matarong diri sa kalibutan, ang pagsulti sa kamatuuran kanimo nalikayan nimo ang sala. O magpahinomdom kanimo na ayaw na buhata kay sala na supak na sa Diyos. O mauna ang imong paminawon, dili ang imong kaugalingon kay supak na sa Diyos.